Dati dito nilinis-linisan lang namin to mga bagong tanim. Ah, mga nakaraan taon. Ngayon ito na. Harvest na. Punta dun. Hanggang doon yan mga katsing, paikot yan. Punta dun sa malayo pa yan dun. Medyo masukal na kasi konti yung damo kasi nga May pa to pinalinisan ko mga katsing, May. Iano na ngayon, two months na. June, July. Magti three months na. Simula na pinalinisan ko to. Ay hindi na harvest agad. Sarap sa pakiramdam mga katsing. Na nagbunga na yung ano mo, pagpapatanim mo. Lalaki pang puno. Kaya mga katsing, isipin mo, apat na piraso yung nakuha dyan. Punta yan dun, madami pang gusto ko nga sanang ano mga katsing eh. Yan yung mga puno ng nara ko dyan. Lalaki pa naman. Kaya lang pag puputulin mo naman yan, naku, ubos din yung mga pananim mong abaka dyan sa baba, pati niyog. Kaya pabayaan na lang talaga yan. Sobrang laki ng puno dyan. Yan o, sobrang sukal yung lilinisan ko. Akala mo mga ano yung mga katsing, may mga abaka na yan, may mga tanim na yan dyan. Muli na loloy ron. Ah, masakay to, kau yung sakay.
Hmm, may duling eh. Sakay luloy ron.
Tagam nga gibaha.
Nagdokong din. Ining baha.
<laughs>